Yun, good morning mga idol. So dito ako ngayon sa lugar sa Kabak. Ano, kuhanin natin yung bago nating alaga ang baka. Oh. Bali may anak yan. So dalawa yan sila. Yan, hintayin ko lang yung may-ari bago nating alaga ang baka. Ano, Kabak. Bukid do. Bukid kayo. So ayan nga mga idol, bali nakarga na namin sa trailer niya yung baka. Bali yung nanay muna ang inuna namin kasi hindi naman sila kasyang dalawa dyan. So yung nanay muna ang ibabiyahe namin pa uwi. Ayan, so dito nagbabiyahe na nga kami mga idol. Ayan oh. Ayan, maganda yung mga tanawin dito sa paligid oh, mga green na green at fresh na fresh pa ang hangin mga idol. Walang traffic. Ayan, kaya maganda magbiyahe-biyahe dito. Kahit medyo malayo ay mabilis lang kasi wala naman traffic. So ayan oh, yung mga dadaanan natin, may mga saging din sila oh. Ayun si tatay oh, nagpapastol din ng baka niya oh. Ayan yung madalas na mga alaga dito ng mga tao, baka at kambing. So ayan. Ayan oh, may mga baka sila dyan, kambing. So dito pala sa area na to, yan oh, dyan sa kanan, dyan kami bumili ng kambing nakaraan, yung malalaking kambing. Yan, dyan namin kinuha nakaraan. Bali tatlong kambing din yun. Yan, dyan sa area na yan. Medyo mura yung mga kambing dyan, di gaya sa ibang lugar. So ayan nga mga idol, dito na tayo sa bahay. Yan, i-unload na namin yung baka. Yan, bali dito siya sa area na yan mag mapapastol. Ayan. Yan, balikan na lang yung isa.
One hour later.
At ito nga mga idol, nadala na rin dito yung isa. Ayan oh, makalipas ang isang oras, dito na rin yung isa. So ayan, kumpleto na sila oh. Ayan yung nanay niya oh. Ayan, magandang klase, mga mistisa. Ayan oh, may lahing Brahman. Kaya malalaki yung baka niya. Malalaki yung pigi at malalaki yung paa. Ayan oh. Kaya maganda paramihin to mga idol kasi magandang lahi, magandang klase. So ayan. Tsaka maganda siya kumain oh. Ayan. Maya pakainin natin ng dahon. Ayan, at ito nga mga idol, yan oh, yung mga alaga nating kambing rin oh. Ayan. Binigyan natin ng dahon, yan yung mga natumbang saging kanina. Sobrang dami ng natumbang saging dito mga idol, sa lakas ng hangin ba naman. Sobrang lakas ng hangin kanina. Ayan. Doon sa dinaanan ko sa Kabak, papuntang Kabak, ang dami ring saging at mga kahoy na bumagsak dahil sa lakas ng hangin. So ayan, yan na nga pala yung mga dahon mga idol, pinagcha-chop-chop ko na. Ayan, kakainin niya yan mamaya. Ayan, tapos dito sa isang maliit, binigyan ko rin siya ng mga dahon. Ayan oh.
Yan yung mga dahon na chinap-chap natin. So ayan. Yan, mamaya kainin na lang niya mamaya pag nagustuhan niya. Tapos ito, yan, chap-chapin din natin yan. Ayan na nga mga idol, yung chinap-chap ko na rin. Ayan o. Bali busog pa siya ngayon oh. Ayan oh. Mamaya kakainin niya rin yan pag nagutom siya. Bali doon naman tayo sa kabila mamaya mga idol. May dalawang baka rin tayong alaga doon, yung mag-ina rin. Marami sila pagkain ngayon kasi ang dami na tumbang saging. Nasa walong piraso siguro yung natumba. So ito na nga mga idol, ayan yung anak nung itim. Yan. Dito na yan inanak mga idol. Yan. Yan yung anak nung itim na alaga natin. Matanda na yung baka na yun pero nanganak pa rin. Yan, o, binigyan rin natin ng mga dahon ng saging na tinadtad. So ayan. Yan, bali ito na yung nanay niya mga idol oh. Yan, yan yung kulay itim na nanay niya oh. Yan, matanda na daw yan eh. Pero buti nanganak pa. At ngayon ay nasampahan na yan nakaraan. Sana ibuntis siya. Di naman ulit naglandi eh, no? Malaki na yung tiyan niya oh. Kaya sana buntis talaga siya. So hanggang dito na lang mga idol. Shout out na lang sa mga new followers natin dyan at sa mga solid supporters natin dyan. Shout out sa inyong lahat. Thank you for watching.